Eh, yun. Ay, good morning! Bangon, bangon na, bangon na. <coughs> Ay, na. Ano ba to? Time check, time check. Anong oras na ako nagising? Time check. Yan, time check. 11:39 dito sa Pilipinas ay 12:40 ng madaling araw. Oh, December na sa Pilipinas. Silip muna tayo sa bintana. Maliwanag na nga ako. Bisita natin ang ating mga neighborhood. Good morning, neighbors. Bintana. Ayan, medyo pantay ako sa lupa kasi nandito ako sa basement. Ayan, ay, puting-puti, puting-puti pa rin ang paligid. Ayan, sa bintana. May breakfast muna. Kakain. Tayo kakain muna. Ay, meron pa akong makakain dito eh. Yan. Kain. Ay, makakain dito na. Oh, paborito ng bayan. Lava cake. Ah, lava cake baka naman. Ah, salamat sa sponsor na rin. Lava cake. Ay, oh. Ayan na. Yung mga pagkain nakakamiss din sa Pilipinas na ano eh, pagkain ng pambata na pangmatanda din naman. Kadalasan baon na sa school eh. Ay, pustahan ay ginagawa niyo rin dati. Nung tayo mga bata pa. Pagkakatapos ng ito, naubos na rin tinapay. Alam na ang gagawin dito. Lahat na may makaka-relate dito. Dahil, naku po, imposible namang pagkabata natin, lalo na mga 90s. Ako na experience dahil sa gano'n. Galing, galing, galing ang ano pa nga, ang isa yung ano eh. Ayan. Para hindi sayang. Ang ba isa, cheesecake yata yung cupcake na binibilot man ganyan, tapos sabay kain.
Sisipsiping maigi. Bagay, masarap naman. Sayang eh. Ganon kasinop dati, ganon kasinop dati. Mga simot na simot, simot na, eh? Simot na simot ang bawat laman <laughs> ng pinakapapel. Pero ako, ito dati, yung sa cheesecake. Kinakain, nilulunok ko to eh. Nilulunok ko ang balat niyan. Marami pa naman. Tagal-tagal pa ubusin to. Yeah. Breakfast. Naging ano na, naging tanghalian. Alas 2, mag alas 11. Ngayon, yun lang naman. Konting video-video ulit na kaunti. Para may update ako sa aking Facebook. <laughs> Yun. Ingat kayo lahat. Have a nice day!